Ano ang Devil's Hour? Ang Devil's Hour ay kilala bilang isang oras sa gabi, karaniwang alas tres ng umaga, na sinasabing pinakamalapit sa mundo ang presensya ng kasamaan. Ito ang oras na pinaniniwalaang pinakamalakas ang aktibidad ng mga demonyo ayon sa popular na paniniwala at urban legends. Pero totoo ba ito? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Kasaysayan ng paniniwala. Ang konsepto ng Devil's Hour ay hindi galing sa Biblia, kundi mula sa mga kwento at tradisyon. Sinasabing ito ang oras na binaliktad ng kasamaan ang banal na oras ni Jesus, ang alas tres ng hapon, kung kailan siya namatay sa krus. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa oras ng kadiliman? Bagamat hindi tahasang binanggit sa Biblia ang alas tres ng umaga bilang Devil's Hour, marami itong sinasabi tungkol sa kadiliman bilang simbolo ng kasamaan. John talata, tatlong bersikulo labing siyam hanggang dalawampu. Mas mahal ng tao ang kadiliman kaysa liwanag dahil ang kanilang mga gawa ay masama. Ephesians talata anim, bersikulo labindalawa. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman sa espiritual na mundo. Madalas ikonekta ang kadiliman sa mga gawa ng kasamaan. Ngunit ito ay sumasalamin sa espiritual na kahulugan at hindi isang literal na oras. Bakit maraming tao ang nagigising ng alas tres ng umaga? Napansin mo na ba na minsan nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi, partikular sa alas tres ng umaga, at nakakaramdam ng kakaiba? Ang ganitong karanasan ay hindi laging may kaugnayan sa espiritual na aspeto. Maaari rin itong ipaliwanag ng agham, ang paliwanag ng agham. Ang alas tres ng umaga ay bahagi ng circadian rhythm, kung saan ang katawan ay nasa estado ng pinakamababang enerhiya. Ang stress, anxiety, o problema sa kalusugan tulad ng low blood sugar ay maaaring magdulot ng paggising sa ganitong oras. Espiritual na pananaw. Para sa iba, ang paggising sa alas tres ng umaga ay maaaring tawag ng Diyos upang manalangin o magnilay. Sa Mark talata, isang bersikulo tatlumpu't lima, sinabi, "Madaling araw pa lamang, bumangon si Jesus at pumunta sa isang tahimik na lugar upang manalangin." Kung ikaw ay nagigising sa ganitong oras, ito ba'y takot o paanyaya mula sa Diyos upang makipag-usap sa Kanya?
Ang papel ng takot. Ginagamit ba ito ng demonyo? Ang takot ay isa sa pinakamalakas na sandata ng demonyo. Ito ang paraan upang alisin tayo sa presensya ng Diyos at punuin ang ating puso ng pangamba. Dalawang Timoteo talata uno bersikulo pito. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at disiplina. James talata apat bersikulo pito. Lumapit kayo sa Diyos at labanan ang dyablo at siya'y lalayo sa inyo. Kapag nakaramdam ng takot, magdasal at ipaalala sa sarili ang mga pangako ng Diyos. Ang kanyang presensya ay sapat upang palayasin ang anumang kadiliman. Ano ang gagawin kung nakakaranas ng bangungot o masasamang panaginip? Marami ang natatakot sa masasamang panaginip o bangungot, lalo na kung ito'y tila may kakaibang presensya. Praktikal na hakbang. Magdasal bago matulog. Ialay ang iyong gabi sa Diyos. Gumamit ng mga talata mula sa Biblia tulad ng Psalm talata siyamnapu't isa bilang panalangin ng proteksyon. Espiritual na tugon. Tandaan na ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Ang panalangin at pananampalataya ay nagbibigay ng proteksyon laban sa anumang espiritual na atake. Philippians talata apat, bersikulo pito. At ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pangunawa ang magbabantay sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Ang espiritual na laban. Bakit hindi dapat katakutan ang alas tres ng umaga? Bilang mga Kristiyano, dapat ba tayong matakot sa Devil's Hour? Ang sagot ay isang matatag na hindi. Psalm talata dalawampu't tatlo bersikulo apat. Kahit na ako'y lumalakad sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ang aking kasama. Ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa anumang kapangyarihan ng kasamaan. Hindi kailanman magwawagi ang kadiliman sa presensya ng Diyos. Paano gamitin ang alas tres ng umaga bilang sandali ng panalangin? Ang paggising sa alas tres ng umaga ay maaaring tawag mula sa Diyos upang manalangin at magbigay ng pasasalamat. Psalm talata isang daan at labing siyam, bersikulo animnapu't dalawa. Sa kalagitnaan ng gabi, babangon ako upang magpasalamat sa iyo dahil sa iyong mga matuwid na utos. Gamitin ang oras na ito upang humingi ng gabay, proteksyon at kapayapaan para sa iyong sarili at iba.
Konklusyon, dapat ba tayong matakot sa alas tres ng umaga? Ang alas tres ng umaga o anumang oras ng gabi ay hindi dapat katakutan. Sa halip, ito ay isang paalala na kahit sa pinakamadilim na oras, ang Diyos ay nariyan para sa atin. Ang kanyang liwanag ay laging magtatagumpay laban sa anumang kadiliman. Ang paksa ng alas tres ng umaga bilang Devil's Hour ay maaring nakakatakot sa una. Pero sa gabay ng Biblia, natutunan natin na ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa lahat. Anumang oras, araw man o gabi, ay maaring maging sandali ng pananampalataya at panalangin. Kung ang video na ito ay nagbigay liwanag sa iyong pananampalataya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video upang mas marami ang maabot ng salita ng Diyos. Salamat sa panonood at naway pagpalain ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.